Ang galing ng doggy, oh. Ang galing ng doggy.
Aso namin, hindi mo papapaganyan.
Ang galing niya, nag-swimming.
Di pang aso marunong. Si Sky di marunong.
Oo nga eh. Oh, nag-dive pa sa lalim, oh.
Panis. Kala mo tao.
Ang galing niya.
Aso yan, aso.
Sa inyo aso yan?
Hindi po.
Ah, kayo na aso yan?
Hindi ko alam. Kaninong aso to? Akin na lang. Chuchuy!
Ang galing ng aso.
Buti pang aso, marunong lumangoy.
Sana all. Marunong maglangoy.
Chuchuy!
Good!
Buti pang aso, marunong lumangoy. Ang tao.
Sa sa'yo aso yan, kuya? Sa imuha ng iro? Ha? Kang kinsa man ang iro?
Ay, oh, panis, may pa-dive-dive pa.
Ang galing niya, oh.
Oh, panis, ma di ka, di ka marunong yan.
Ang galing naman!
<laughs> Ang cute.
Come here!
Come here. Oh, panis. Sky, marunong ka. Wala ka niyan. <laughs>
Ang galing niya, oh. Ayan.
Galing talaga.
Ang galing niya.
Ah.
Sanay na siya maligo pag ganyan. Sanay na yan maligo.
Buti pa yung aso, marunong lumangoy. Yung tao.
Mga daming... Galing niya lumangoy, oh. Come here! Ayaw niya. Ang galing. Ang galing ng aso, lo. Ang galing niya.